Good morning! Today is May 18, 2024. So magsa-solo ride ako ngayon. Yan, biglaan kong naisip na mag-solo ride gamit si Wave 100. Medyo matagal na rin kasing nakagarahe itong paborito kong motor. Naging busy kasi ako sa family, saka sa trabaho. And ang pinakalas na gamit ko nito is nung nagsagada rides kami. And that was, I think, nasa 2 years ago. Ang tagal na rin, ano? Kaya for today's adventure ride, papasyalan ko yung kapatid ko na nag-aaral sa Binalonan, Pangasinan. So estimated time of travel is around 7 hours siguro. Depende na rin sa mga one-way traffic saka stopover ko. Ang tagal nga din talagang na-stuck na itong motor, at pag na-stuck ng matagal, automatic yan, linis karburador. Pero hindi lang yun yung inayos ko eh. Nagpalit na rin ako ng hydraulic hose sa brake, fuel filter, saka fuel hose kasi meron ng konting leak. Tapos yung battery, pinalitan ko na din. Well, basic lang naman, lalo pag madali lang yung pyesa ng motor. Eto na yung traffic. Sayang lang, hindi ako inabutan nung nakago yung lane ko. Singit-singit muna tayo para mauna. Ito rin yung advantage ng motor eh. Kahit traffic, ang dali lang makasingit. Pero pag sisingit tayo, dapat safe lang, saka mabagal at alerto. Feeling ko matatagalan tayo dito. So off muna natin yung engine natin para makatipid sa gas. Unti-unti nang sumisikat yung araw. Nakikita ko na yung magagandang tanawin sa paligid. And nakaka-relax talaga pag ganito nakikita mo. Yung mga puno, bundok, mga magaganda at simpleng bahay sa gilid ng kalsada. Mas nai-enjoy ko yung mabagal na takbo lalo pag ganito nakikita ko eh. Sabayan pa ng sariwa saka malamig na hangin. Andito na tayo sa Bambang, Nueva Vizcaya. Dito na ako magpapa full tank. Sa tansya ko, aabot na tong full tank natin sa San Nicolas, Pangasinan. Naalala ko na naman yung last time na nag-rides ako. Naubos yung gas ko. <laughs> Isa sa reason kung ba't naubos agad yung gas is yung rubber seal ng fuel floater. Malutong na yung rubber niya and dun naglilik yung gas. At isa yun sa malaking dahilan kaya naubos agad yung gas ko. Pero okay naman na ngayon, napalitan ko na yung rubber niya.
Ang sarap naman mag-rides pag ganito ang panahon. Ayun na nga ano, medyo madami-dami din akong inayos dito sa motor ko kasi ang tagal ngang na-stuck. So nilinis ko yung carburetor kasi nga napanisan ng gas. Pinalitan ko na rin yung fuel hose saka fuel filter. Meron na din kasing konting leak. Mahirap na baka yun pa yung bumigay, maubos na naman yung gas ko. Or worse, dun mag-start yung sunog. Pati yung mga brake hose sa likod, yung brake hose sa likod, inayos ko din. Nawalan kasi ng preno. May tagas kasi dun sa hose niya. And last yung battery. Nanghiram na lang ako ng battery kaya iniisip ko kasi baka after netong rides ko matenga na naman ng matagal tong motor. Masisira lang din yung ulit yung battery pag ganun. Nagmamadali ito eh. Kanina pa nito gustong umovertake eh. <laughs> Sige, mauna na po kayo. Wow, ayun, muntikan na yung motor. Sinalubong niya eh, no? Buti na lang may gigilidan pa yung motor, kundi sapul yun. Kaya dapat talaga pag nagmomotor ka, alerto ka lagi. Doble, triple ingat ka <laughs> lagi. Next stop natin is sa may 7-Eleven sa may Santa Fe. Medyo malapit na yun. Nasa 1 or 2 kilometers na lang, andun na tayo. Okay, so nasa left side yung 7-Eleven. Ayun no. Gilid muna tayo bago tumawid. Bili muna tayo ng pagkain saka inumin. Tapos pahinga ng konti bago tayo umakyat ng Malico. On the way na tayo sa Malico and doon na rin tayo kakain. Bale, kanina kasi bago ako umalis ng bahay, nag-prepare na ako ng lunch ko. Plano ko kasi talagang mag-lunch sa Malico. Ang ganda kasi ng view dun. Malamig saka presko yung hangin. Matry naman natin yung masarap na experience na kumain sa gilid ng kalsada na may magandang scenery, di ba?
Ang ganda talaga dito. So, stop muna tayo. Hanap tayo ng pwedeng gilidan. Okay, eto pwede na dito. Asan ba yun? Eto, kuha ko na. Kabit ko lang yung 360 para may maganda tayong shots. <laughs> Ang ganda kasi ng daan dito. Ilang beses na rin akong dumaan dito eh. Kadalasan kasi yung gamit ko 4 wheels. Pero every time na dadaan ako dito, ang lagi kong iniisip, Ang sarap sigurong magmotor dito and <laughs> hindi na ako nagkamali. Ang sarap talaga magmotor dito. Feel na feel mo yung province vibe dito. Puro bundok at puno yung makikita mo eh. And ang sarap gawin dito siguro yung mag-camping saka magluto. Speaking of luto-luto, nagugutom na ako. Hanap muna tayo ng magandang spot tapos kain na. What a view nga naman, no? Kaya lang may landslide sa part na to. Hindi pa nila na-clear. So katatapos lang nating lumamon. <laughs> Katatapos lang natin kumain kaya bagalan muna natin. Takbong chubby lang muna para hindi matagtag yung tiyan natin. <laughs> Ang labas natin dito is San Nicolas, Pangasinan. Siguro around 15 kilometers na lang andun na tayo. And dadaan muna ako sa ninang ko. Aabot ko lang yung pasalubong kong tinapang bangus. We have arrived at San Nicolas, Pangasinan. Shoutout sa mga taga San Nicolas dyan. <laughs> Ang ganda ng munisipyo nyo. Ang daming tao dito. Market day siguro dito pagka Sunday. Alright, dadaan lang tayo dito. Bibigay ko lang yung pasalubong kong tinapa and kwentuhan. And then diretso na, larga bira.
On the way na tayo sa Binalonan, Pangasinan, and nasa 30 or 40 kilometers pa yon. Hindi ko kabisado yung daan papunta dun eh. To be honest, first time ko lang talaga mag solo rides ng ganito kalayo. <laughs> Pag nag-rides ako or nagra-rides kami, sumusunod lang ako sa mga kasabay ko and hindi ako nauuna unless kabisado ko talaga yung daan. So right now papunta ako ng Tayug, and pagdating ko sa Tayug, gagamit na ako ng <laughs> Google Map para sigurado lang. So kita-kits sa Binalonan. Malapit-lapit na tayo. And dito daw yung daan sabi ni Google Map. Kaya lang, tama pa ba tong dinadaanan ko? Hindi na main road to eh. Naalala ko kasi main road yung mga dinaanan namin yun eh. Tama ba to? Wait nga lang. Check nga muna natin. Pocha, papunta na yata ako ng bukid ah. Tignan na nga lang natin yung dulo. Baka naman kasi merong <laughs> shortcut sa dulo nito. And road work na. <laughs> Mali na naman to napuntahan ko ah. Mali yata itong naipin ko sa Google Map eh. Mali, construction site na to. <laughs> Sandali nga. Tama ba to? Mali ito eh. Ayop na yan. Babalik na naman ako. <laughs> 15 minutes din na biyahe to. Yung last na ride ko papuntang Sagada, <laughs> naubusan ako ng gas. Ngayon naman naligaw ako. <laughs> Hindi yata talaga kompleto yung ride pag walang konting aberya eh. Eh wala, hindi ko talaga kabisado daan eh. Kala ko talaga shortcut or bypass road tong dinadaanan ko. <laughs> Baryo na pala ng Binalonan to. Sige, mamaya na lang ulit pag nasa bayan na. And to be continued na lang.
Sa wakas nakarating din. Nagpin na lang ako sa munisipyo ng Binalonan, tapos from there, nagpasundo na ako sa kapatid ko. Yan nga pala yung kapatid ko, yung sinusundan ko. Papunta na kami sa apartment niya. Sa mga nanonood ng videos ko, naalala niyo pa ba yung Aerox na nirestore ko? Yan yung gamit niya ngayon. Pang daily niya, pasok sa school and pauwi. Okay na okay naman, wala namang problema. Ayos naman tumakbo.
Nakarating na din tayo dito sa destinasyon natin. Pero hindi pa dito nagtatapos ang rides. Siyempre, kailangan din natin makabalik. But for now, ang gusto ko lang gawin is mag-relax, magpahinga at matulog.
Ito yung mga nangyari off-cam. Inaya ko yung kapatid ko na umakyat ng Baguio. Nagbus na lang kami kasi nag-aalangan siyang dalhin yung motor niya. Medyo maingay kasi yung tambucho. Doon na kami nag-dinner, naglakad-lakad sa park, bumili ng strawberry pasalubong, and then nag-van na kami pabalik ng Binalonan. Hindi ko na vinideo since hindi naman kami nakamotor. Pero next time, pupunta kami ng Baguio gamit yung motor namin. Iakyat ko rin tong Wave 100 ko sa Baguio. We are going back to Isabela and it's gonna be a fun and long ride pa uwi. So umalis tayo ng Isabela kahapon ng madaling araw and pabalik na tayo ngayong Monday ng umaga. Balikan lang talaga. Sobrang biglaan kasi itong rides na to, hindi na ako nakapag-aya ng mga kaibigan. And sa Malico na tayo dadaan, bago yon magpapagas muna tayo. Dito na ako magpapagasolina. Magpapa full tank na ako dito para sigurado. Ang daming nagpapagas. Full tank complete na tayo. Aabot na to sa Bambang. And sana ganito yung panahon hanggang sa makauwi tayo. Ang ganda eh.
And we are back in Isabela. Nanonood pa rin ba kayo? Umabot ba kayo sa part na to? Gusto ko lang sanang itanong if na-try nyo na din bang mag-solo rides ng biglaan? Anong motor ang gamit nyo and saan kayo nagpunta? And most of all, nag-enjoy ba kayo? Ako kasi syempre nag-enjoy ako sa rides na to. Wala akong maisip na magandang description pag nagmomotor ako. Pag nakakakita ako ng magandang lugar, basta ramdam ko masaya ako sa ginagawa ko. Enjoy talagang mag-rides. Madalas hindi ko ma-explain or ma-describe yung nakikita or nararamdaman ko, pero kaya ko namang ipakita sa videos. Sa mga kagaya kong nagmomotor, alam ko na ramdam nyo din tong feeling na to, na ikaw yung nakaka-appreciate. Ito lang siguro yung ma-advise ko. Take time to capture the moment. Huwag kang magmadali. Once in a while, huminto ka para ma-appreciate yung ganda ng lugar na dinadaanan mo. Mag-picture ka and mag-video ka para someday pwede mong balikan yung mga pictures and videos mo. And may pagmamalaki mo, hindi lang sa iba, most of all sa sarili mo, na nagawa mo at na-enjoy yung isang bagay. Sa lahat ng mga nanonood ng videos ko, walang sawa ko pong sasabihin na maraming maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa magagandang comments, sa mga likes, and sa mga kagaya kong nagmomotor, have fun and ride safe. Hanggang dito na lang po yung video. Maraming maraming salamat po ulit, and until next time.